Ay isa ka din baga mga kaprensi na pag nakain ng pakwan ay inatapon ang balat? At pag napanood nga po ninyo itong video na ito ay panigurado po hindi na po kayo magatapon ng balat ng pakwan na inyong pinagkainan. Dahil nga po yan ay pwede na nating lutuin at pwede nating ulamin. Dahil may panghimagas ka na, may pangulam ka pa. At dahil nga po ay tag-init ngayon ay panigurado lagi po kayong nakain ng pakwan. Kaya nga po pagkatapos ninyong kumain ng pakwan ay igulay na ninyo ang balat niyan. At napakaganda nga ni po ng ating pakwan at napakapula ng laman. Itsura pala ang po talaga ay napakatamis na. Ay nako, ay napakagaling ko talagang pumili at alam ko na matamis. Ay sana naman po pag ako'y nakapili ng aking kapartner sa buhay ay mapili ko din ay matamis, matamis, magmahal kayo naman. Ay tayo po ay naghahiwalaang ng pakwan ay napunta na naman tayo sa ganyang usapan ay nako po, Rode. At pag nga ari ay narinig na naman ng nanay ko, ah, sabihin na naman nun ay nako ay kiringking kang bata ka. Ikaw ay tumigil-tigil at baka yung isang buong pakwan ay malunok mo. Ay pwede naman basta siyam na buwan kong inalunok-lunok. Ay! At pagkatapos nga po nating magbulaan ay tayo naman po ay magabalat nitong ating pinagtanggalan ng pakwan. Pero po aring inabalatan natin ay pakwan pa rin, basta yun na po yun, huwag kayong magulo. Basta ang inabalatan natin ay balat ng pakwan, basta yun na yun. At pagkatapos nga po nating balatan yan ay ahiwa-hiway naman po natin ng maliliit na parang upo. Parang katulad lang po talaga siya ng upo at saka ay papaya, kaya pwedeng pwede po natin talaga siyang gulayin. Kung dati po aring pinagbalatan ng pakwan ay sa baboy lang inapakain, ay ngayon po ay sa tao ay inapakain na rin. Kaya po ako'y hindi magataka na isang araw pati tao nakain na rin ng sagmaw. Ay sa mahal po baga naman talaga ngayon ng bilihin ay naku po ay baka talaga naman pati sagmaw ay kainin na ng tao ngayon. Ay naku po ay wag naman sanang mangyari pagkagayon at ang akainin ko talaga ay sagmaw na gabi. Ay nako, makasari-sari at isalang na nga po natin yung ating hiniwa-hiwang balat ng pakwan. At madami-dami din nga din po yung ating maluluto. At lagyan na po natin yan ng sibuyas, asin at saka po ay paminta. At lagyan na din po natin yan ng pampalasang oyster sauce. At ayan na nga, pwede na natin kainin yan. Uy, hindi pa, hilaw pa yan. Huwag ka namang nagamadali at yan ay hilaw pa, alagyan pa natin yan ng gata. Pagkalagay nga po natin ng gata ay huwag po natin yung atakpan at aintayin na lang po natin yung kumulo. At habang inaintay nga po natin kumulo yung ating inaluto ay kumuha po muna tayo ng dahon ng malunggay at saka po ay sili na ating panglahok. Ay dini nga po sa probinsya mga kaprensi, pag ikaw po ay may tanim ay ikaw ay papitas-pitas na laang. At pag wala ka naman pong tanim ay di sa kapitbahay ka mamimitas ay gayon laang po man din yun. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, kumulo na po yung ating gulay at ilagay na po natin yung ating hipon. Ay napakaganda po talaga ng nabili nating hipon at nagalaw-galaw pa. Ay pagkaganari po ang hipon, pag kinain mo ay talaga naman pong manamis-namis, parang ikaw aking namimiss. Ay!
Lagyan na rin po natin yan ng pampaasbok ng nguso. At ilagay na rin po natin aring malunggay na pampagatas kahit hindi po natin kailangan ng gatas ay ayos laang naman po at ari talaga'y makamasustansya. Ay ari, ang makamasipag na ay masarap pa magluto ay nako ay nagbuhat ka na naman ng sarili mong bangko. Ay ako naman po ay nagabiro laang. Ay tigni nga ni at nako ay talaga namang napakasarap na rin ating nilutong balat ng pakwan. Ay talaga naman pong napakasarap ng gana ring iulam sa kanin. Ay nako ay tayo na't kumain. Pagkagana rin naman po ang ating aulamin palagi ay nako po ay talaga namang ako'y mabutog na rin. Ay siya ay tayo'y kumain na at ako'y talagang kanina pa natatakam. Ay nako po ay mukhang mapapalaban na naman tayo na rin sa kainan. Ay pagkagana rin naman po kasarap ang ating ulam ay talaga naman pong tayo'y mabutog ng mabutog. Ay ano ari at talaga namang napakasarap na rin gulay ng balat ng pakwan. Ay pandali na naman si Ining sa pagkain ay oh, ay nako ay dahan-dahan baya naman at baka ikimabilaukan. Ay ako po baya naman ay hindi sanay ng pabebe kumain at pagka ako'y pabebeng kumain ay ako po'y parang hindi nabubusog. Nako ay sinabi na nga ni at naubos na naman ang isang platong kanin at isang mangkok na gulay ay talaga namang tayo'y mabutog ng mabutog niyan. Ay ari po man din ang inasabi ko ay oh, may panghimagas ka ng pakwan, may pangulam ka pang pakwan. Ay nako ay makapaborito talaga ng unggoy ang saging. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!